So ayun, what's up mga KaResbak? Magandang gabi. So ang oras ngayon ay ayan, 6:31 na ng gabi. Kita nyo ba? Ayan, 6:31 na. So meron tayong quick tutorial ngayon kasi may nabasa ako nag-comment dito sa video natin na ayan, nakalagay dito, sabi niya sa comment, naka 2K plus na ako, hindi pa rin lumalabas yung change oil sa indicator niya. So ayun, nag-reply ako sa kanya rito. Turo ko sa inyo ngayon mga KaResbak kung paano nyo malalaman kung paano nyo na-set at kung ilan yung odo na na-set nyo bago lumabas yung change oil indicator. So ganun pa rin ang gagawin natin. Then i-on natin yung ignition. Ayan. Ayan. So pag naka-on na yung panel, pindutin nyo tong dalawang button na to. Ayan. 3 seconds. Nakikita nyo, nagbi-blink na yan. So pag nag-blink na yan, pindutin nyo to ng 4 na beses na mabagal lang para hindi nyo malagpasan. So bilangin natin na 1. Ayan, nag-blink yung sa hour. 2, magbi-blink yung sa minute. 3, ayan yung remaining na odo or mileage bago lumabas yung change oil sa panel. Yung pang-apat na pindot, ito yung setting nyo kung ilang odo bago lumabas yung change oil panel. So sa tanong mo, no, Grace Parinas, yan, shoutout sa'yo. Sa tanong mo, bakit hindi pa rin nalabas yung odo, ito i-check mo. Kasi baka mamaya na-set mo siya ng 3,000, 4,000, 5,000. Yan. So ang gagawin mo lang, ibabalik mo siya. O, kunyari, naka 3,000 ka, di ba? Ayaw pa lumabas ng odo. Yan. Ito, ayan, naka 3,000 siya. Ang gagawin mo, iset mo siya ng 1,500 ulit, ibalik mo. Yan, pagdating ng 6,000, babalik siya sa 500. Ayan. Ayan, tsaka mo siya iset ng 1,500. Sa akin kasi 2,000, kaya babalik ko siya sa 2,000. Yan. So, i-check mo muna yon. Check mo yon kasi baka doon ka napasobra ng settings, kaya ayaw pa lumabas ng indicator mo. Tapos, ang gawin mo rin para sigurado ka na ma-change oil mo siya sa tama, bago ka mag-change oil, picturean mo tong odo dito sa panel mo. Kaya yung ginagawa ko eh. Importante yan eh, kasi para hindi ka masobrahan. So, yun lang gawin mo. Ulitin natin ha. Ito. Yan. Pag nag-blink na yan, bilang ka apat. 1, 2, 3, 4. Yan ang una mong gawin. Check mo to. Baka na-set mo siya na mas mataas sa 2,000. Kaya, hindi pa lumalabas yung oil change sa panel mo. So, yun lang no, mga KaResbak. Maraming salamat sa panonood ng video. Ride safe. Peace!